Yeah?
A lot of dogs.
Eh, ano, ilista mo.
In the Arabian. Hello, welcome again to my vlog. Nandito na naman ang mga aso namin.
May 150 ako, di ba?
Naglalakad kami ng aso.
Ano, katapusan 20 at yung sa 15.
Ayan. Ayan, sila Kopya.
Ano pa
Aso, ayan ang isa.
Magkano?
Mga tao dito.
20 plus 20, 40.
Tapos sa hapon, nagkakainin
Hindi na tinawagan ka.
Maraming ginagawang bahay dito. Ito yung ano namin, community village
Sabihin, 20 plus 20 sa grupo, 40. Maningil ka na rin sa
of Arabian. Ayan, isa pa rin yun sa Sri Lanka, naglalakad din ng aso. Tuwing hapon, kami maglalakad dito ng aso.
Wala na nga lang pera, nakakita pa.
Andito na naman kami sa park. Ayan. Ang daming mga nannies.
Look at Marley, Stella. Look at Marley. Wants to go out? Want to go out? Hi, Geraldine! Paano mo dito gawa sa ano, taas?
Oh, tingnan mo.
Marley!
Alaga ni ano, ni G.
Stella.
Nandito. May dala ng aso. Aso pa rin.
Kamusta?
Ayan, ayan. Si Marley.
Wala pang tsinelas siyang alaga mo. Meron, andun sa baba. Ay,
Oh. Paghapon kasi, dito kami lahat naglalakad ng mga aso. Maltese at saka Yorkshire mga aso dito. May poodle, meron ding, ano ba yun, si Bingo na wala.
Ferrari, ay
Welcome to my YouTube channel. Nandito kami ngayon sa community park ng Mirador. Daming aso.
Bagong panganak.
Ganyan kami paghapon, naglalakad ng aso dito sa community. Dito lang kami paghapon. Meron pa doon sa loob ang mga katulong.
Tapos ba may mura na ang ticket? 2,000 na lang daw.
Pag 2,000.
Meron pa doon tuta na maliit.
2,000.
May mga bata.
Kailan ba mag 2,000?
2-3 na lang ganyan sa
Dito ang park namin. Sa hapon dito nagtatambay ang mga nannies.
Hindi ka magugutom sa park.
Aso lang ang katapat niyan. Makalaboy na. <laughs> Saya-saya ng mga nani.
Okay lang ako sa PAL. Busog ako sa PAL.
Kaya naman ang amo mo bili ng mga Emirates. Eh, ang amo Kaya lang ibigay yung pero 2,000 din.
Almusal.
Ano pang magagawa mo?
Wala ticket na 2,000.
2-4, 2-3.
Walang pagkain yan. Posible naman.
Pero alam mo, sa bagay, Umuwi ako Emirates, wala pang pandemic.
Magkalahi yan sila. Oh.
Oh.
1 plus lang yun Emirates.
Ay, ano yun? Sale siguro.
Ang sweet ni Leia. That's Leia. Hello, Leia. Say hi, Leia.
Hindi pa man pala yun na
Yan, alaga ni Stella yan.
Ngayon para sa Pero may
Ang galing-galing niya mag-alaga ng aso. Hey, say hi, Leia. Hi, Leia, Leia.
Pero na-stuck siya doon.
Andito na naman si Labrador. Labrador.
Ka na umuwi, ka
Ayun, dumating yung malaking aso. No, Tweedle, don't bark.
Isang taon, magdadalawang taon na.
Come on, Leia.
Oo, daan. Kaya gagamitin ko lang. Gagamitin kita.
Ganyan ang mga nannies in the afternoon.
Ano ka na lang magpapabuka.
Ang saya-saya talaga ng mga yan siya, mahilig talaga sa
Hello, hello, hello.
Shout out G, Gaga, Helen, Flor, Michelle, and Annabelle. Andun pa din sa loob mga nannies dito sa Arabian community.
Ay, oo nga pala yun.
Where's Chismo? The small one? Look, look, look.
Wala na yung
Where's the
Where's the
Yeah.
2 months?
2 months. 2 months.
Stella, watch out the car, ah. Tumatakbo pa naman yung bigla-bigla.
Breeder na yan.
Cookie?
Oh my God, Cookie! What happened to you?
<laughs> Cookie, no?
Cookie no. Is he trained, Ryan? He knows how to pee pee and poo? What time? Every hour, every hour? Gizmo! Ayaw pa naman mahilig magkagat ng buntot.
Gizmo.
Miley?
Ang liit. <laughs>
Stella, look at your Gizmo! Para ka pa namang ano, gremlin. Like gremlin.
Ang cute ng mga aso eh. Oh, ganyan sila. Yan ang mga anak yun ni ano, nung aso ko.
Yes.
Ang makulit.
Oh!
One week hindi tayo nagkita.
Wow! Ikaw nga ang hindi nagpapakita eh.
Gizmo! Gizmo! Hello, Gizmo!
Ibigay ko to ni Malo. Kasi di ba alis ako bukas?
Gizmo!
Hindi ka nga.
Mamaya.
Ah, mamaya. Ay.
Yun ang anak ng aso ko.
Charger.
Aso kong dalawa yan.
Eh, magluluto ka?
Si Gizmo, anak yan.
Sa?
Puppy na yan.
Sabi, meron kang
Eh, nandoon naman sa, ano, sa Karama.
Ah,
Di ba alis ka bukas?
Oo, sasabay-sabay na lang kami. Mga tanghali na.
Ah, si Malo, sabay ka ni Malo. Alis Malo ah.
Oh my God! Eh, kala ko may lakad yun.
Hi, Gizmo!
Ah, may lakad ba si Malo?
Hindi
Victoria? May lakad si Malo? Ah, wala na, uy.
Hindi yata.